Opay! Kamusta ka na? Palagi kitang pinapanood at nakikita.
Magkano mawala?
Huwag ka lang mawala.
Layo ka para medyo maganda.
Huwag ka nang mawala.
Yan, yan. Yan, dyan ka lang.
Ngayon! Ngayon! Dadalahin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway. Alis tayo sa tunay na mundo.
Gago, wala ko. Ito,
Dadalahin kita sa aming bahay.
pangit, oh, to, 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 pangit.
Di kita. Ito eh. Flip top naman, flip top.
Oh, flip top yan, flip top, flip top. Okay.
Ta, nakita kita sa bubong, binato ko ta shoot sa ilong.
Ikaw, nakita kita nasa building.
Ang galing.
Sinam, no, tinulak kita. Sinampot ka ng dalawang bading. Sabi ko, sabi niya, "Hi, darling!"
Oh.
Nakita, nakita ko na naman, nasa, sa building.
Ay, hindi ka kasali. Eh, eh,
Okay.
Nakita ko, nakita ko na naman, nakita ko tatlo.
eh, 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 eh.
Nasa building, Captain America. Hindi pala, nasa Captain America patay.
Amerika.
Hindi, hindi.
Ah, hindi!
Ah, hindi! Ito yun, ito yun, Paul. Nakita kita sa Amerika. Sila po kita. Matay, dumating si Captain America. Nakita kita naka, nasa Captain America patay.
Oh, yun.
Dumating si Captain America.
Wow, boom!
Nakita kita nasa...
Nakita kita nasa America. Sila po kita, dumating si Captain America!
Oh, galing, galing.
Ganun lang.
Oh, ulit, ulit.
Alam ko, alam na ko gapon sardinas. Sinilip ko, ilong mo, kita-kita buong Pilipinas.
Oh, galing. Oh, oh,
Ikaw, nakita, ikaw, bumili-bili ka ng Magic Sarap sa tindahan. Pinendong ko, kuya mo. Shoot sa,
Pasalapi!
sa, ba, sa, ano?
Nakita ko, alam mo, na, na-enjoy. Enjoy.
oh, Paul, Paul, Paul. Ikaw naman, Paul.
Sila po ko, enjoy na enjoy.
Oh, Paul, ikaw, ikaw naman, Paul.
Nakita kita. Bumili ng kape. Pag-uwi sa bahay niyo, sabi, "Hi, darling." Ako, ako,
Suntukan na lang tayo.
Oh.
Kuya Bibo ako, Kuya Bibo.
Alam, alam ko ba, ah, alam ko, pangalan, alam ko, anong, batang, alam ko, tabraho ng tatay mo, pulis.
Okay.
Ba't nakita ko sa,
Ano?
sa ilog, nagnanakaw ng walis.
Ilog.
Boom!
Ah, gano'n.
Okay. Oh.
Bala ka dyan.